Alright mga idol, SilverVoice TV, maganda na ng madaling araw na naman po sa inyo. At ito po mga kaibigan, tayo po ay nagmumuni-muni na naman, nagninilay-nilay. Ano, ito po napanood po natin. Senadora Imee Marcos, bakit po kayo ay parang tila kampi dito po kay Quiboloy? Ano ho? Nasaan po ang inyong simpatya sa mga biktima? Bakit po parang tila baga kayo po ay sobrang pinapanigan nyo at pinagtatanggol nyo pa itong si Quiboloy na ngayon po ay inuulan ng akusasyon mula po dito sa Pilipinas hanggang sa Amerika? Panoorin po natin ito mga kaibigan.
Si Presidente, siya na mismo nag-advise kay Pastor Quiboloy na sana humarap na sa Senate at House hearing to give his side dun sa mga allegation laban sa kanya. Do you think dapat na sundin ni Pastor Quiboloy yung payo sa kanya ng Pangulo?
Okay, pakinggan natin kung ano sasabihin.
Well, alam naman natin na talagang kapangyarihan ng Kongreso at ng Senado na mag-issue ng subpoena, talagang fundamental power yan. Pero alalahanin natin na kinakailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Quiboloy.
Okay, wait lang, wait lang. Preno muna. Lungkot na lungkot daw siya sa lahat ng mga nangyayari sa SMNI at kay Quiboloy. Bakit? Pakinggan po natin.
Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang tumutulong sa napakarami. Kaya't
Okay, siya daw ay nalulungkot sapagkat ito daw si Quiboloy ay mabait naman sa kanila at tumutulong sa nakararami. Okay. Sige, let's say mabait siya sa inyo. Of course, alangan namang hindi siya maging mabait sa inyo. Eh, talagang Marcos ka, ha? Senadora Imee, hindi ba? Ngayon, papaano naman itong mga nagrereklamo at nabiktima niya? Karamihan sa kanila, yung mga kababaihan, mga minor de edad pa nung nagawa ng kahalayan. Paano naman itong mga tao na sapilitang pinagtatrabaho, pinanglilimos sa kalye, may mga kota na dapat maibigay kay Quiboloy kung hindi makamit ng kanilang target, eh papahirapan, ibabartulina, papaluin, lalagyan ng sili kung saan saang parte ng katawan. Paano naman po sila? Hindi po ba bilang mambabatas, naturalmente na hindi po dapat tayo babase sa ating personal na nararamdaman, personal na opinion? Kunin po muna natin yung side ng magkabilang panig. Ngayon, itong si Quiboloy sinubpoena na ngayon. Mamaya, dapat March 5, dapat obligado po siyang mag-attend ng Senate hearing. Kung hindi po, siya po ay ipapakontempt ng Senado. So, dapat po ganun, Senadora, di ba? Kasi, okay, kung mabait siya sa inyo, Ano tong mga, ano, paano naman itong mga nabiktima niya? Mga so-called, di ba? Victims niya or mga complainant. Hindi ho ba? Sige, pakinggan pa natin, Senadora.
Malungkot ako na nauwi sa ganito at sana naisaayos na lamang ito.
Teka, teka. Malungkot daw si Imee Marcos na uwi sa ganyan, sana daw naisaayos na lang. What do you mean sana naayos na lang, Imee Marcos? Di ba? Ano yon? Bayaran na lang yung mga nabiktima, bayaran na lang at sila ay manahimik. Ganun po ba ang inyo pong ibig sabihin? Ano na lang, parang <laughs> tawag dito, areglo. Areglo na lang, parang barangay. O sige, o, okay na, o, magkano na lang para sa abala ito. Ganun po ba? Ayusin na lang. Hindi po, criminal liability. Paano po, di ba, ginawa niya isang krimen. Ngayon, yes, kailangan pang mapatunayan. Kaya nga po ginagawa yung mga ganyang pagdinig sa Senado, sa Kongreso, in aid of legislation. Kasi national issue po ito eh, 'di ba? Kilalang tao si Quiboloy, may simbahan, may relihiyon na sarili, mayroong mga naniniwala sa kanya, may mga tumiwalag at ngayon ay nag-aakusa. National issue po yan, eh. Hindi lang naman yan basta, 'di ba? May magreklamo at 'di ba? At matagal na yan. Ngayon lamang na i-address ng talagang, 'di ba? Eh siyempre nung nakaraang administrasyon eh ito eh kilalang kaalyado ng nakaraang administrasyon, 'di ba? Medyo nakaka-disappoint lang, Madam Imee, no, na parang kampi pa kayo dun sa perpetrator, 'di ba? Anyway, let's listen to
Mas mapayapa at mas tahimik na pamamaraan. Sa ngayon, andyan na. We are in a legal situation. Susundan na lamang yan. Kasi ariyan na. Pero ganun pa man, naasahan ko na maisaayos yan sa lalong madaling panahon at alalahanin natin ang karapatan ng lahat.
Oh, yun, ayun. Teka, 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 teka. Inaasahan niya na maisaayos yan sa lalong madaling panahon. What do you mean? Maareglo or mapanagot po ang may sala? What do you mean, Senadora Imee Marcos? Kasi kung maayos yan, siguro, sana, no, sa aking palagay, sana, di ba, wini-wish nyo maparusahan yung may sala. Ganun po ba? O sana maayos yan, parang areglo. Parang pangit naman ho yata yung ganun. Di ba? Eh nakita ho natin yung salaysay ng mga biktima, talagang kahit ilang taon na ho ang nagdaan, talaga pong traumatized pa rin ho sila, naiiyak, nanginginig. Yung iba, yung isa doon, napanood ko, apo pa mismo nung Quiboloy, pinagtrabaho sa pilitan, tinorture nung hindi, di ba? Nung hindi nagawa yung kanyang mga tungkulin. 'Di ba? Sana po yung inyong kagustuhan na sana may ayos na yan, eh talagang mapanagot po yung may sala. Hindi ho ba, Senadora Imee?
Tapusin natin.
Including due process and the right against self-incrimination.
Well, tama naman. Kaya nga ho, iniimbita siya ng Senado. Nagpadala na ho ng subpoena. Today, inaasahan po na siya'y dapat mag-appear na sa Senate hearing. Gayunpaman, siyempre, hindi din lingid sa ating kaalaman ano, na siya po ay publicly, he announced that he is actually hiding, no? Nagtatago. In fact, audio na lamang yung kanyang nilalabas sa kanyang mga statements. Ano? So, let's see kung today ba, March 5, ay siya po ay haharap sa mga senador, particular dito kay Senador Risa Hontiveros. Sige po, tapusin natin.
Tapos yung mga nagsasabi ng extradition, eh, wala namang extradition request, ba't kayo nagmamadali? Labis naman.
Okay, yeah. Sabihin na natin wala pa namang extradition request ang US para, <laughs> 'di ba, paliparin si Quiboloy sa Amerika at doon dinggin yung mga kasong inihabla sa kanya doon. Eh bakit po parang masyado nyo namang pinoprotektahan itong si Quiboloy? Hindi ho ba yung mga paratang ho sa kanya, dapat lamang naman na marinig natin yung side niya kasi talagang mangkarumal-dumal ho itong mga akusasyon, mga paratang sa kanya ng mga biktima. Hindi lang ho yung mga biktima ng kahalayan, kundi yung biktima ng itong yung mga sapilitang paggawa. Di po ba? Eh kung ikaw ang nasa kalalagayan po niyan, ng pamilya ka, ng mga nagawa na ganyan, lalo na yung napanood na yung alias Amanda. Di ba? What if anak mo yun? Hindi ka ba manggagalaiti kung ikaw yung magulang? Tapos ngayon parang you are protecting Quiboloy. Parang wag naman pong ganun, Senadora Imee. Hindi ho ba? Para namang masyado kayong kampi dito sa porket, di ba? Kilala, mapera, o kaalyado ng kakampi nyo ngayon, eh kakampihan nyo na. Wag po. Sana po makita pa rin namin na as a lawmaker, as a senator, eh balanse pa rin ho kayo, Senadora Imee. Yun lang ho, mga kaibigan. Ito po SilverVoice TV. Abangan po natin today kung haharap na po ba si Quiboloy sa pagdinig ng Senado. Yan, abangan natin yan. March 5 na ngayon, mga idol. Let's go!